Ay, Be, alam mo na ba?
Uy, ano yun?
Sobrang hirap ng naging exam namin kaganina kay sir. Tapos may nahuli pa nag-cheat, kaya ayun, galit na galit siya sa amin.
Ah, ganun.
Nakikinig ka ba?
Ano ulit yun?
Ah, wala yun. Makagawa kaya ng dummy account? Total, hindi naman niya ako pinapansin tuwing may kwento ako sa kanya. Lagi na lang siya may kausap.
Ano ba? Wala lang. Wala. Mukhang maganda yan ba? Hindi ah.
Damot talaga.
Okay lang. Oo. Yo. Wala lang.
Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Kanina eh. Andiyan pala si Gailey. Buntis pala siya. Oo, boss. Yan, uy. Sige na, na. Ano ba? Ano ba kayo? Ano ano? Okay lang. Gago.
Paano maiiwasan ang dummy account? Maiiwasan ito sa pamamagitan ng pag-private ng account sa Facebook at siguraduhin na ang mga friends mo ay ang mga personal na kakilala lamang. Maaari din na iwasan ang pagpo-post ng mga masyadong personal na impormasyon or detalye patungkol sa iyong pagkakakilanlan. Kung ikaw naman ay nabiktima ng ganitong identity theft, ay agad itong i-report sa Facebook kung sakaling mayroong nagpapanggap na ikaw.